Hello po, magandang araw mga kababayan. May pakialam ka sa ating bayan kung may isip ka o paraan kung paano botohin ang isang mga taong nangangailangan ng iyong boto. Sa ngayon, uh, five days, uh, nagkaroon kami ng kunting libot-libot. Nagtanong kami muli. Kunti lang naman tinanong namin. Siguro nasa ano lang yung mga kulang-kulang three hundred. Ang top twelve pa rin, mga idol. Nagbago yung top twelve na ano. Nagbago yung top twelve na pinakakulelat sa senador. Pero before ang lahat, magandang araw, magandang gabi, magandang kahit anong saan lugar ka man, sana po ay iyong tangkilikin ang ating pinag-uusapan sa araw ngayon. Ang consistent na number one na hindi talaga makakamanalo sa Senado, ito pa rin si France Castro. Isa siya pa rin ang top one. Number one pa rin siya sa hindi talaga bubutuhin ng mga tao. Kasi ang iniisip kasi ng mga tao sa panahon ngayon, kailangan yung plataforma. Sa panahon ngayon kasi kasagsagan ng ano, no, halos forty-five days na yung kanilang pagpangampanya. Dapat unahin na nila yung mga plataforma talaga nila. Pero ang na, ang naano kasi ng mga tao, puro impeachment yung mga nasa utak, nasa puso nila. Kaya nairita yung mga tao. Bakit impeachment? Ang impeachment nakapile na. Bakit pinupursige nila na maumpisa na? Dapat isipin nila sa panahon ngayon yung kanilang pagpangampanya kung paano sila makagawa ng plataforma. Kaya mga tao nagalit sa kanila. Check number one, Castro. Number two, La, Masa. Tumatakbo pala tong Masa. Liza Masa, number two. Wala rin. Hindi rin nila bubutuhin. Number three po, Tolentino. Si Tol. Ito si Tol, ang ano ng mga tao, balimbing. Kasi Duterte pala to noon. Ngayon Mar- Marcos, kaya ayaw. Pang-apat po si Aquino Bambam. Ah, ibig sabihin ang consistent pa rin siya na hindi siya mananalo kasi ayaw na ng mga tao sa mga dilawan. Panglima, Kiko Pangilinan, dilawan pa rin. Ayaw pa rin ng mga tao.
Itong pang-anim, Abalos. Di ko alam si Balos, kung Abalos kung Dilawan or Pinklawan o Pulahan. Pero ngayon Marcos baga siya, no? Ang ano ng mga tao, parang nag-resign siya sa pagka-D I L G kasi akala niya sigurado na siya mananalo sa pagka-senador. Ibig sabihin nito, nang ambisyon, pero ang mga tao wala namang ano sa kanya, walang tiwala, kaya hindi siya bubutuhin. Pang-anim. Pang-pito, Pacquiao. Si Pacquiao naman, isa rin sa balingbing kasi galit to kay Marcos noon. Ngayon, Marcos siya. Kaya wala. Naguguluhan yung tao sa'yo, Brad. Hindi nila maramdaman kung ha, nasaan ka talaga pumapanig. O may sarili ka ba talagang direksyon. Kaya kung nag-independent ka, kung pinanatili mo yung ano ka, wala kang pinanigan, siguro number one ka sa survey. Pero wala tayong magawa, nandiyan ka na eh. Number eight, Villar. O, Camille Villar. Ang Villar naman, parang sa political dynasty, punong-puno na yung Senado ng Villar, kaya ayaw ng tao sa inyo. Lapid, andyan pa si Lito Lapid. Si Lito Lapid naman, sawa ng tao sa'yo dahil hindi naman naririnig ang boses mo dyan kung ano ang nagagawa mo sa Senado. Number ten, Matula. Matula, Sonny Matula to. Number ten, Matula. Hindi ko alam kung anong tula dito kasi hindi siya inano ng mga tao na papanalunin. Ang pang number eleven, Revilla, Bong Revilla. Hindi ko alam kasi sabi nila may kasong plunder pero wala naman, nabasura na yun. Pero ba't hindi siya bubutuhin? Yun lang. Number twelve, Salvador. Si Phillip Salvador to. Artista siguro. Ewan ko lang ba't hindi siya hindi siya bubutuhin ng mga tao siguro. Hindi na siya gaanong popular, popular siya pero hindi siya hindi siya nakikita kung paano siya magserbisyo siguro ganun. Kaya itong mga na nababanggit sa mga ano, nababanggit sa mga top twelve na hindi mananalo. Mayroon din ditong pumasok sa ano, mayroon din ditong pumasok sa survey doon sa S W S na pasok sila sa top twelve sa mananalo doon. Andito yung pangalan na Villar, andito yung pangalan ni Revilla, andito yung pangalan ni Pacquiao, andito yung pangalan ni ni Pacquiao, Pacquiao, Villar, Lapid, Revilla. Oh. Apat dito yung nasa survey ng S W S na top twelve doon sa mananalo. Pero sila dito sa top twelve sa pangatalo, pumasok din sila. Ibig sabihin, hindi natin alam kung saan sila papasok. Kaya yan lang po mga idol. Salamat, mabuhay lahat. Piliin natin. Husgaan natin ang mga tao na yan. Piliin natin ang gusto natin. Huwag tayong magpadala sa mga bula-bula. Huwag mag-, huwag tayong magpadala sa pera. Importante yung nasa puso, pu-, ay, isip at sa puso natin. Salamat.